Todo bantay ang mga DDS kay dating Pangulong Duterte. Kahapon, kabayan, nagpakita ng buong suporta ang mga Duterte diehard supporters sa Quezon City Trial Court kasabay ng pangalawang hearing ng kaso ni France Castro na isinampa kay dating Pangulong Duterte. Tuloy-tuloy ang suporta, sigawan ng mga DDS para ipakita sa publiko na ang mga Duterte diehard supporters ay nandyan pa rin para suportahan, tulungan at bigyan ng talagang pagmamahal ang dating Pangulong Duterte.
Yes! Wow!
Sa video, kabayan, na ipinakita ng PDP Laban, sadyang napakadami ng supporters ng DDS ni Duterte na mga DDS sa iba't ibang bahagi ng bansa na pumapaligid sa Quezon City Trial Court kasabay ng pangalawang hearing ng kaso ni dating Pangulong Duterte.